Marami na surprise kay Diwata when you guested him.
Oo, oo.
Regular na ba siya?
Regular na.
Wow.
Actually, sabi ko nga natutuwa ako dun sa tao kasi mabait siya eh.
Okay.
Alam mo ba nung in inano ko siya, nung tinanong ko siya, sabi ko sa kanya noon, gusto mo ba mag-artista? Kasi accidental lang yun eh. Sabi ko kasi meron, may, may maliit na eksena na may kakainan kami. Tapos sabi ko, try nyo nga ipatawag si Diwata. Sabi ko, kapag pumunta to, ibig sabihin para sa kanya yung role.
Okay.
Eh, nagki-creative ako noon. Bigla siyang dumating. Kasi alam ko kasi busy siya eh. And then nung dumating siyang ganun, tinanong ko siya, sabi ko, gusto mo ba mag-artista? Sabi niya, gusto po. Sabi ko ganun, anong artista? Gusto mo lang ba masubukan? O gusto mo talaga maging artista? Kahit ano po. Yun ang sagot niya. Hindi siya nag-aano na, sabi ko, pasensya ka na. Sabi ko, alam mo naman sa trabaho namin, pag nagsisimula ka, ganito lang muna, ganyan, ganyan. Wala pang problema, sabi niya ganun. Pero gusto ko lang po talagang ano, gusto ko lang po talagang masubukan.
Masubukan.
Sabi ko, may commitment yan. Sabi ko gano'n. Kami, nag, nagtitaping kami M W F, ganyan. Sabi niya, kahit ano po, wala pong ano. Kumbaga yung dedication na ano. Kasi syempre nakikita ko sobrang lakas ng negosyo niya. I'm sure busy siya, ang daming tao niya ng mga nakakausap ngayon. And then after that, sabi ko, sige, sabi ko ganun. Pag dumating ka sa set, titignan ko yung kakayanan. Eh nung nakita ko, in fairness sa kanya, sa, sa first scene, kinakabahan.
Okay.
Pero yung mga sumunod na eksena, nare-relax na, nakikita ko na na meron eh, na may husay eh. At saka ang kinagusto ko sa kanya, kasi siguro dahil galing din sa baba, alam mo yung naiintindihan niya yung trabaho ng lahat.
Mhm.
Hindi siya nag, ano, nagpapa, nagpapahintay, sakit ng ulo, hindi. Andun na siya sa isang, sa isang tabi, tahimik. Tapos nililibre pa nga kami, pag binibiro namin.
Aha.
Ang bait niya.
Okay.
Nakakatuwa na ang sarap tulungan kasi nakikita mo yung tao na gusto niyang i-improve yung buhay niya, yung sarili niya. At um, alam niya, alam niya yung pwesto niya.
Right.
Kaya ang sarap tulungan yung mga tao na alam mo may pangarap at gusto mong mangyari sa buhay niya.
Ano nang role niya sa Batang Quiapo?
Ngayon, kasama na namin siya sa bahay. Part na ng ano, kaibigan na namin siya nila Bubbles. Actually, siya ang kupido namin. <laughs> Siya nagbi-bridge sa amin ni, ano, ni Bubbles.
Nay!
Siya yung nagtutukso sa amin na nakikita niya na alam naman niya na may gusto kami sa isa't isa, bakit hindi pa namin aminin?
Okay.
Siya yung nagbi-bridge. Kaya, ang ganda ng role niya, ang ganda nun.
Right, right. So, parang com- comedy yung role niya.
Oo, siya yung pangpalight.
Ah.
Siya yung wisdom namin dalawa.